Hello, hello cravings! Tara, samahan niyo ako ngayon magluto ng napakasimple at napakasarap na sweet and sour fish at napakasarap din na fried rice. Meron tayo ditong 1 kilong fish fillet. Pwede natin gamitin kahit anong klaseng fish. Lalagyan natin itong pampalasa na asin, paminta at saka cornstarch. Halu-haluin lamang natin ito hanggang maging ganito ang itsura. At para naman sa ating sauce, brown sugar, soy sauce at saka tomato ketchup. Lalagyan din natin ito ng paminta at 2 tasa ng tubig. At syempre, ang pangpalapot natin, ilalagay na rin natin yung cornstarch. Halu-haluin lang natin at ipiprito na natin yung ating mga fish. Make sure na mainit po ang ating mantika, nasa medium heat lamang tayo. At pag naging golden brown na, pwede na natin itong hanguin at yung sauce naman ang ating lulutuin. Hahalu-haluin lamang natin ito hanggang makuha natin yung lapot na gusto natin. At huwag kalilimutan, kailangan po natin tikman, i-adjust po natin kung ano pang kulang. Ito pong aking sauce na ginawa is for 2 kg kasi mas gusto ko yung mas maraming sauce para pwede natin isabaw sa ating kanin. Pati mas masarap syempre yung hindi tayo bitin sa sauce, diba? Kaya go for the sauce na marami. Diba? Napakasimple ng ating sweet and sour fish. Mas tipid pa. Kaya kayang-kaya nyo na yan, cravings. At dahil may natira tayong mais, yan ay gagawin natin at isasama natin sa fried rice. Kasi mas masarap pag ang kapartner ng ating sweet and sour fish ay ang masarap na fried rice. Mainit na yung mantika natin, nilagay na natin ang sibuyas at ang ating mag-green-green na na garlic. Pag nangangamoy na ito, isunod natin ang carrots at ang ating corn. Yes, gusto ko po ay carrots. Hayaan nyo na po at dun po talaga ako nasanay sa carrots, hindi sa carrot. At namatay po ang ating video, nilagay ko po yung ating kaning malamig at toyo. Pwede din kayong maglagay pa ng ibang pampalasa katulad ng Magic Sarap. Pero ako ay soy sauce lamang. At syempre nilagyan na rin natin ito ng dahon ng sibuyas para mas mabango at mas masarap. Kaya tara na cravings, kain na naman tayo. Sana ay matry nyo po ang ating napakasarap, napakasimple lamang na sweet and sour fish na siguradong magugustuhan nyo. Ang ingredients nga po pala ilalagay natin sa last part ng ating video. Paki-like, pa-comment at pa-share po kung nagustuhan nyo ang ating ulam for today's video. Thank you!